Yun, dumating yung purchaser. Ayun o. May dineliver sa akin. May dineliver sa akin. Painuman ng ano. Painuman ng baboy. Nipple drinker. Ayan o. Anim. 5 plus 1 nipple drinker. Para dun sa kulungan ng baboy. Ayan. 127 nipple drinker. Ayan, 177. May yung nakalagay, bonus sila. Bonus silang isa. Ay niya. Eh, nakalagay yung eh. Ay niya. Plus 1 nipple drinker sa kulungan ng baboy. Nipple drink. Para magay ni drink. Yo. David. Ay, hindi, mali. David Ting yung kinuha. Nadia Road. Lantian. Pampanga pa nang galing eh. Pampanga. Yan. May painuman ng baboy. Alas 8:20. Alas 8:20. Katatapos ko lang magtadtad ng pakain sa manok. Ayan o. Nakakatamad eh. Hindi na tumigil ang ulan eh. Pang-apat na araw ng puro ulan, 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 ulan. Kahapon yata, parang half day kahapon na medyo mahina ang ulan kahapon. Yung tinatawag na tikatik.
Eh ngayon eh, ayan. Natapos ko lang mag chop-chop ng pakain sa manok. <clears throat> Kakatamad lumabas eh. Umuulan eh. Umuulan eh. Ito yung feeds. Wala, hindi pa nakakabagad sana doon sa labas eh, oh. Kasi dati doon ako gumagawa ng ano eh. Doon sa labas, doon ako gumagawa. Eh wala pang yero eh, oh. Hindi pa nakakabiling yero. Kaya dito muna sa loob. Sa kitchen! Mahigpit ah. Mahigpit ah, sandali. Oh. Oh. Yan. Halo-haloin na natin. Bali ito siguro kwan. May 5 kilo. Para sa manok. Sa manok yan. Wala pa naman tayong baboy. Yan, naka-quarantine. Androlop. Ito, paitlogin. Na hindi naman nangingitlog. Ewan kung bakit. Tamad yung rooster ko. Ito, masisigla. Ayan, masisigla yan. Native yan, native. Native yung mga yan. Relax kayo ngayon ha. Wala ko ng ulan. Inalis ko yung ano eh. Inalis ko yung cover na plastic eh. Total, nabigyan ko na kayo ng inumin eh. Yan. Magka 2 months na yan. Mga yan. Oh, mga 2 months mahigit na.
Ito, isa ito sa pinakakain ko sa manok. Ito. Makikita ninyo ito. Oh. Yan. Ito yung bunga niya. Oh, yan yung bunga niya. Yan oh. Ang hinog niya ito. Ano ba yung hinog niya? Ayun, ang hinog niya. Oh. Bumagsak na sa lupa. Ayun. Yan ang hinog niya. Tawag ko rito kabugyot. Ewan ko anong tawag sa inyo. Tapos ito, isa pa rin ito. Ito, pinakakain ko rin ito sa manok. Tatadtarin mo nga lang ha. Yan oh. Oh, yan. Yan oh. Pakakain ko rin yan sa manok. Ayan. Tatadtarin nga lang. Oh. Yan siya. Tapos, meron pa rin ipil-ipil. Ayan. Ipil-ipil. Tapos yan, kasaba. Sama-sama yan. Mamaya na yung napier. Kasi yung napier na ano sa may malapit sa manukan. Dito, nagtatanim pa lang ng napier dito sa lugar na to. Yan yung kulungan ng baboy. Wala pa nga lang laman. Naghihintay pa ng budget. 10 ba naman yung binabalak eh. Oh. Kung 10 yan, di magkakamero ka niya ng budget mga 100 plus. Dito muna sa manok muna sa manok. Ayan o. Pakain sa ano. Yan. Kasaba o kamuting kahoy. Ayan. Pinakakain ko yan. Ito, gustong gusto to ng kambing eh, ito. Kung may kambing yan oh. Yan oh, yan oh, yan yung bunga niya. Ito, to, to, to. Kabugyot. Tawag ko rito kabugyot eh, ano. Oh. Matigas yung bunga niya. Gusto ng ano eh, ng gustong gusto manok eh. Yung bunga. Okay. Hindi ko siya makukuha ng bunga kasi kinukuha ko na eh, kinakain ko na. Kabugyot ang tawag. Yan. Agad eh, ang Madre de Agua. Oh. Malinis na. Pumipili lang ako ng malalaking dahon, panghalo sa damo. Ayan, nakakuha naman oh. 27 ba namang manok eh.
Agad na agad na eh. 27 na manok. O, ayan. Kaya pumipili lang ako ng medyo malalaki. Kung nung isang araw nagbukas dito sa resort, yan. Nakapasok ako, nakakuha ko ng halos isang ganyan. Isang bag na semento. Nakakuha ko dyan sa loob. Kahapon niya, ano isang araw? Kasi nagpumunta nyo ngayon, hindi na makakapasok. Marami sa loob niyan eh. Walo yata yung kinukuha ko dyan. Sa resort kay Manong Carling. Kaya dito agad na agad. Ayan, yung mabibirting yan. Madre de Agua yan. Agad na agad. Yung tanim kong saging, ayan, nakuha na. O, ayan, kung maalala nyo yung mga nakaraan kong vlog, nung ako'y nagsisimulang maglinis dito, ayan yung saging. Pero yung saging na yan, parang bansot eh. Bahagya na lang gumanda ngayon ang dahon. Pero meron siyang ano, meron siyang anak. Doon oh, sa baba. Saka to. Tawag nila dyan yung saging na dato. Akala ko nun saba. Dato pala yan. Ayan oh, kakaawa yung Madre de Agua eh. Pero may tanim ako doon malapit sa may kulungan ng baboy. Nag-additional ako doon. Ayan, pwede na ito. O, ayan oh. Madre de Agua yan. Yung mga halong damo. Okay, maya maya na uli. Ayan, mga nagkainan na yung mga yan. Kaya ganyan ang style. Oh. Mga tahimik. Pero binigyan ko sila ng ano, yung ubong sayang. Kasi ng iba. Ito, balik ko ito. Sa mapunta na sila. Ayan sila. Iwanan ko muna kayo. Iwanan ko muna kayo at ako'y pupunta na ron makapagmerienda. Ito yung anim na kwan. Rhode Island Red. Narito yung dalawa na andun naka-quarantine. Basta lumapit ako rito at ako'y may dalang bag, akala nila pagkain. Ayan sila oh. 6 na buwan na eh, hindi pa nangingitlog. Ayun yung lalaki. Bali, apat yata yung babae dyan.
Apat ba o lima? Androlop. Okay. Oh, iwanan ko na kayo mga manokis. Iwanan ko na kayo mga manokis. At ako'y magmemeryenda. Ginutom na, ginutom. Okay. Hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe, at huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!